Tulong na mabawasan ang mga kirot sa pagduduwal sa panahon ng buwan ng dalaw ng mga kababaihan. Ibabahagi ko ngayon ang dalawang klase ng aking oregano. Ito ay ang Italian oregano at Mexican oregano. At ito namang may puti sa gilid ay ang variegated Mexican oregano. Ang Italian oregano ay isang hybrid na sweet marjoram at common oregano. Meron itong malakas na lasa at amoy na may kaunting tamis kaysa common oregano. Ang Mexican oregano naman ay may kakaibang lasa, medyo mapakla at may kaunting lasang citrus. Ang oregano ay may mga health benefits tulad ng antioxidant properties, anti-inflammatory properties, antibacterial na nakatutulong na babawasan ng problema sa tiyan, tumutulong na mapabuti ang immune system at nakatutulong na mabawasan ang mga kirot sa pagduduwal sa panahon ng buwan ng dalaw ng mga kababaihan. Ang oregano ay may mga katangian din na nakatutulong na maitaboy ang mga lamok. Meron itong carvacrol, thymol at insecticidal at antimicrobial katangian na nakatutulong na pangtaboy ng mga insekto kabilang na ang mga lamok. Kaya mainam, mga kabayan, na tayo ay magtanim ng oregano sa paligid ng ating bahay dahil ito ay maraming benepisyo. Magandang araw, mga kabayan.